Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Paghahanap ng trabaho para sa anak na may learning disability, ipinanawagan ng kanyang pamilya online. Dalawang astronauts na stranded sa space, posibleng sa 2025 pa raw makabalik sa Earth. Kakaibang bonding ng binata at alaga nitong kalabaw, kinaliwan online. Funko Pop collection ng isang lalaki mula USA nakapagtala ng world record. Sa trending showbiz balita, taping ng Hello Love Again ng KathDen sa Canada tapos na. At mag-iinang Lani Jolob at Brian Revilla sabay-sabay nagtapos ng master's degree. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain. Yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Helping Hand. Ito ang panawagan ngayon ng isang pamilya para sa kanilang kuya na naghahanap ng pagkakataon na mapatunayan ang kanyang lugar sa lipunan. Kahit kasi na-diagnose ito na may learning disability, perfectly capable at teachable naman ito batay na rin sa kanyang pangmalakasang resume. Ang buong detalye tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Nananawagan ngayon online ang isang pamilya mula Cainta, Rizal para tulungan ang kanilang 33 anyos na kuya na may mild intellectual disability na makahanap ng trabaho. Ayon sa Facebook post ng uploader na si Jacint, makailang ulit na silang sumubok na ipasok ang kanilang kuya TJ sa mga therapy center, ngunit dahil sa kanyang edad ay hindi na ito tinatanggap. Bukas daw ito sa mga work opportunity sa pediatric therapy centers at food businesses bilang isang support staff. Pagbibida nito sa kanyang resume, kaya nitong magluto, magsaing, mag-encode sa computer, at gumawa ng iba't ibang household chores with minimal to no supervision. Very sociable rin ito at maaasahan sa iba't ibang errands bilang isang service boy.
Certified Lola's boy rin ito, lalo't nagsilbi siyang caregiver sa kanyang lola for 13 years. But wait, there's more! Updated din ang binata sa K-pop world sa pangunguna ng hit groups na BTS at Blackpink. Gayon din sa mga latest sa mundo ng showbiz at Filipino entertainment. At syempre, hindi naman sila binigo ng mga netizen na bukas palad na nagpaabot ng mga suhestyon para sa mga kumpanya na very accommodating para sa mga tao na may special needs. Lubos namang nagpapasalamat ang uploaders sa dami ng tumugon sa kanilang munting panawagan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Carabao Bestie. Kakaibang bonding ang natunghayan ng mga netizens sa viral video ng isang binata kasama ang kanyang best friend. Ang kaibigan kasi na tinutukoy at kasama niya sa video, walang iba kundi ang kanyang alagang kalabaw. Aliw na aliw naman ang online world sa anila ay kakaibang connection na meron ang binata sa kanyang alaga. Ang buong detalye ng kwentong ito tunghayan sa trending report ni Rose Babiera.
Hindi nalingid sa kaalaman ng lahat na ang kalabaw ay isa sa mga itinuturing na kaibigan ng mga tao, lalo na sa mga naninirahan sa bukirin. Ito kasi ang kasakasama ng mga magsasaka sa lahat ng kanilang gawain at kung sipag lang ang usapan, wala ring hihigit pa sa kanila. Ngunit ibahin ninyo ang kalabaw na ito sa isang viral video online, kung saan kuhang-kuha kung gaano siya nakikibanding sa kanyang amo o mas angkop sa kanyang kaibigan. Sa video, makikita na nakahiga sa sahig ang kalabaw kasama ang isang binata. Halos nakasandal pa ang dalawa sa isa't isa habang ang binata ay kumakain ng tubo. Kitang-kita sa video kung gaano kakomportable ang kalabaw habang tila nagsisiyesta kasama ang binata. May ilang sandali pa nga na halos nakatulog na ang kalabaw at may pagkakataon din na halos daganan na ng kalabaw ang mukha ng binata na hindi naman ito alintana dahil mukha lang itong naglalambing. Aliw na aliw naman ang mga netizen sa rare sight na ito. Ika nila napaka-sweet naman ang bonding ng dalawa na parang hindi makapaniwala ang mga ito. May ilang ding humanga dahil sa nila kakaibang koneksyon na nabuo nito sa alaga niyang kalabaw. Ang isa pa nga, pinatunayan din kung gaano maaasahan ang mga kalabaw na katuwang din aniya ng kanyang ama sa bukirin. Sa ngayon, ang video na ito ay humakot na ng 2.7 million plays at 46,000 likes. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, space flight is risky. Yan na lamang ang naging pahayag ng National Aeronautics and Space Administration o NASA matapos ma-stranded ang dalawa nitong space astronauts sa International Space Station. Ito ay dahil sa naging aberya sa sinasakyan nilang space capsule. Ang 8-day exploration lang sana tumagal ng 2 buwan na mukhang aabot pa ata susunod na taon. Ang iba pang detalye alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Na-stranded kasi ang dalawang astronaut matapos masira ang sinasakyan nitong Boeing Starliner Space Shuttle. Ayon sa National Aeronautics and Space Administration o NASA, nagkaroon ng technical issues kung saan nagmalfunction ang propulsion system nito dahil sa tumagas na helium. Sabi ni NASA Administrator Bill Nelson, nakikipag-usap na rito sa mga engineers ng Boeing Company at Space Exploration Technologies Corporation o SpaceX upang masolusyonan agad ang nakitang aberya. Ang kaso, ang dalawang astronaut, inaasahan na sa February 2025 pa makakauwi. Ito ay dahil inaasahang sa Setyembre pa matatapos ang susunod na ilo-launch na spacecraft na magmumula naman sa SpaceX. Ayon naman sa dalawang na-stranded na astronauts, okay lang naman daw sa kanila at full support sila sa plano ng NASA at maaaring gamitin na lamang nila ang oras upang gawin ang mga scientific works at maging ang space maintenance. Binigyang diin naman ng Boeing Company na prioridad nito ang kaligtasan ng dalawang stranded astronauts at asahan na safe at successful ang pagbabalik ng mga ito. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, 8,000 Funko Pop. Hindi talaga mawawala sa uso ang pangongolekta ng mga laruan at accessories. Partikular na ang mga cute na pop culture collectible na Funko Pop. Pero sinong mag-aakalang ang simpleng pangongolekta makakapagtala pa pala ng world record? Kilalanin ang lalaking may pinakamaraming koleksyon ng Funko Pop figurines sa trending report ni Millie Borja.
Meet Paul Iscardino, ang therapist slash popthusiast na nakapagtala ng bagong record na pinakamaraming Funko Pop figurines collection sa buong mundo. Mayroon lang naman itong kabuang 8,002 na vinyl figurines ng iba't ibang mga karakter mula pop cultures, mga movie, maging real-life personalities. Naungusan nito ang unang record ni David Mavin mula USA na may kabuang 7,095 Funko Pop collections. Pero hindi ito ang unang beses na nahawakan ni Paul ang naturang record. Dahil taong 2019, nang kilalalin siya ng Guinness World Record dahil sa kanyang 4,400 figurines na muli niyang nakuha noong 2020 nang madagdagan ang kanyang koleksyon at umabot sa 5,306 Funko Pop. At ang 41-year-old na si Paul may pasilip sa kanyang mga koleksyon. Nakaayos sa ilang mga shelves ang kanyang Funko Pop collections at nakabase ang mga pwesto nito sa iba't ibang mga kategorya. Ilan nga dyan ang mga karakter mula sa mga palabas na The Simpsons, Dragon Ball Z, King Kong, Barbie, Harry Potter at The Matrix. Idagdag pang mga hero mula sa DC at Marvel movies. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, taas kamay ng KathDen fans ang box office king and queen kasing sina Alden Richards at Kathryn Bernardo balik Pinas matapos ang taping ng kanilang inabangang Hello Love Again sa Canada. At speaking of pagtatapos, nagtapos ng master's degree ang actress turned politician na si Lani Mercado Revilla. Pero ang kanilang pagdiriwang, triple pa dahil kasabay nitong graduate ang dalawang anak na sina Brian at Jolo. Ang iba pang detalye sa It's a Wrap moment ng KathDen at triple celebration ng pamilya Revilla, tutukan sa Showbiz Report na ito. It's a wrap! Malapit na talagang muling masilayan sa big screen sina Ethan at Joy, mga karakter sa pelikulang Hello, Love Again, ang sequel ng 2019 blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa Instagram, ibinahagi ng kanilang co-star na si Joross Gamboa ang ilang kuhang larawan sa last taping date ng naturang romance drama film kasama ang blockbuster king and queen, gayon din si Direk Cathy Garcia Sampana. Revelation ni Joross, lahat daw sila ay di napigilan maging emosyonal sa pagtatapos ng taping abroad. Pamilya na raw kasi kung kanilang ituring ang isa't isa. Sa huli, nagpasalamat ito sa lahat ng mga sumusuporta sa ginagawa nilang pelikula. Dahil sa update na ito, agad namang na-excite ang maraming KathDen fans. Batay sa unang anunsyo, November 13, mapapanood sa mga sinehan ang Hello, Love Again. Samantala, sa iba pang balita, sabay-sabay nagtapos ng master's degree ang mag-iinang Lani, Jolo at Brian Revilla. Ito ang ibinida ng actress-politician sa kanyang Instagram account, kalakip ang ilang kuhang larawan noong kanilang graduation day. Master's degree in Sustainable Leadership and Governance ang kanilang kinuha sa De La Salle Dasmariñas. Sa naunang post, finlex din ang ilaw ng tahanan ng pamilya Mercado Revilla ang natanggap nitong medalya. Habang para naman sa anak nitong si Brian, talaga nga namang priceless at isang one in a million opportunity na makasabay ang ina sa pag-aaral. Si Lani Mercado ay kasalukuyang 2nd District Representative ng Cavite. Sa unang distrito naman nanunungkulan ng kanyang anak na si Jolo, habang Agimat Party List Representative naman si Brian Revilla.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.